Naghihintay, oh. Hintay ng pagkain. Ang breakfast nila. Yan, dito yung mga ano, mga sisiw na second batch na bagong sisiw. Dito ko sila nilagay ng kulungan. Kunin ko lang muna yung ano nila. Ito. Yung lagyan ng pagkain nila kasi dito ko yung ilagay yung pagkain nila. Iniiba ko kasi yung ano eh, yung pagkain nila. Ito na rin pagkain nila, oh, ng mga sisiw, yung sa malaki din. Yung pagkain ng malaki, yun din ang kanilang pagkain. Konti na lang. Paubos na. Kasi yung booster, oh, liit na. Konti na rin. Ito, pinupuno at saka mix na booster. Ayan. Binabasa ko yan ng mainit na tubig or plain water. Ayan. Mga pagkain ng maliit, ng bagong sisiw. Yung sa taas is booster. Mix na yan. Yan, nabasa ko na siya ng mainit na tubig. Medyo, ano lang, konting basa-basa lang. At i-mix-mix ko yan. Ayan. Mix-mix lang ang ganyan. Tapos ibigay na sa kanila. Ibigay na to sa kanila. Ayan, ready ng kanilang pagkain ng mga sisiw at manok. Manok malaki. Sa kanila, let's go na. Kain time ng mga nokma. At bagong sisiw, second batch. Sila naghintay. Nanay, oh, gutom na. Lagyan ko yun ng karton at saka sako kasi yung malalaki, mababa lang kasi itong kulungan. Lagay ko muna yung pagkain nila kasi gutom na. Yan, oh. Yung pagkain. <clears throat> Yan. Lima na lang silang naiwan. Ito yung old nila pagkain. Lima na lang ang naiwan na sisiw niya. Yan. Yan, oh, lima na lang ang naiwan na mga sisiw, yung buhay at active mga sisiw kasi 10 kanyang itlog. Yung una kong pagka ano sa kanila is, ano ba yun? Anim na ang napisa noon.
Mamaya i-ano ko niya, itali kasi natutumba. Anim na pisa na itlog. Tapos, pito na pala yung napisa na itlog. Tapos may ang tatlo. Mayroon pang parang may bitak yung isa last time. Tapos napisa yung isa. Ano naman, mahina. Pagka next day na ano na nga siya, lumabas siya sa itlog. Pagka next day, yun, namatay din. Tapos yung isa naman na kulay gray, dalawa itong gray. Ito tatlo. Tapos tatlo din yung itim. Anim sila lahat, siyam. Siyam sila lahat dapat. Itong gray, tatlo itong gray. Kasi ang na newly hatched na sisiw is namatay yung kulay gray din. At saka yung napisa last time na akala ko mabuhay pa is namatay din. Ayaw kumain. Yeah, dalawa ang ano sa gray. Tapos ito naman, yung light na ganito, namatay din. Pagka ano, pagkahapon niya yata yung nakita ko, ulo na lang naiwan kasi mga ano ito, may ganito, may mga ganyan. Hindi ko pa nila, ay nalagyan ko ng karton pero maliit lang. Yung mga malalaki dito sa baba, nag-ano nila, nagtusik-tusik nila yung mga sisiw kaya naabot siguro nila. Kaya yun, namatay. Ulo na lang nakita ko. Yung paa nakita ko sa malaking sisiw ng second batch, inagawan. Tapos, yun naman ang itim. May napisa naman sa tatlong naiwan na itlog. Napisa naman isa pa na itim. Yung mga one day lang siguro ang kanyang ano, nabuhay siya. Kala ko mabuhay na eh. Eh, nag-active na siya eh. Kaso ayaw ano naman, mahina kumain. Ayun, namatay din. Kaya ito na lang ang lima ang nabuhay. Sa siyam na sisiw niya, siyam na yung sisiw niya. Siyam sana, kaso yung apat is namatay. At yung isang itlog na hindi na napisa o nabitak, hindi nag-hatch. Ayun. Inopen ko kasi akala ko ano siya, may laman. Wala. Bagong ano, bagong itlog. Nagpo-form pa lang yung ano, yung sisiw sa loob.
Yan na sila. Yung kinakain nila is mixed feeds na may booster para sa mga sisiw. At ito yung kanilang ano, oh. Ayan, sipsihan. Ito kanilang tubigan. Yan, tinali ko lang yan. DIY din yan. Ito, sunrock. Tapos ito, binigay ito na ano, ng kuya ko. Sa online niya na bilhin. Ganda nito. Hindi maano yung mga sisiw at hindi mabasa ang kanilang bahay. Yung last time ito din ginagamit ko nilagyan ng tubig ay nabubuhos, nauula. Maya linisin ko yung mga feeds yan. Nagkalat. Kay ng kay yung nanay. Ay sila ah, cute cute ah. Sige, kain lang kayo dyan. Yan ang kanilang breakfast, lunch. Kung ano, tapos sa ano naman, sa hapon naman, yung dinner nila maya. Mga 4 to 5. Yun. Ganyan din, mix na din. Mix ng feeds na binabasa ko lang ng tubig. Ng mainit o tubig o plain water lang. May booster. Para sa bagong sisiw. Ayan na sila. Oh. Hindi pa to sila nakaano sa ano. Minsan na nahulog din. Thankful nga ako na nilagyan ko ng karton at saka ato oh, sako kasi para hindi sila maano ng mga malaki. Sinusundot sila. Kung walang sako yan ay siguro na ano na. Na ano na din itong lima. Enjoy kayo kain. Yan ang pagkain nila sa araw-araw. Minsan, nilagyan ko ng kanin. Kunting kanin. Diyan lang. Drink ng tubig yung isa. Ang laki kaya pinakain ko na rin. Sila oh.
Ako lang din ang nag-ayos-ayos ito ng kulungan. Kasi sira na. <laughs> Hello! <laughs> Wonder why. Lumang kulungan to eh. Sila yung pangalawa na nag-ano dito ng mga sisiw kasi yung una, yun ang inahin ni nanay. Ito, bali sila yung pangalawang nag-ano dito, nagstay sa kulungan na ito. Nag-DIY lang ito, inayos ng konti. <clears throat> Yung sa likod, yung sira na dyan, oh. Sa likod yan. Inayos ko rin, nilagyan ko lang dyan ng ano, ng sin para hindi sila makalabas. Luma na kasi ang ano. Wala tayong budget na eh ano sa kulungan ng manok. Maayos pa naman, oh. Tapos matibay pa naman yung ano niya. Tibay pa naman yung kawayan. <clears throat> Sige, enjoy kain. <laughs> Enjoy kain. Ay, apa naman sa kabila yung second batch na sisiw, magto 2 months sila. Ano. Ito sa isang inahin gray din. Ano, gusto nang lumabas. Ayan, oh. Sige. Oh, sige, go. Bas. Ayan lang ba mas pag-roam around. Yeah, yeah. Yan na sila. Yung second batch na sisiw. Third batch pala. Third batch na sisiw. Sila mag-roam around na yan. Roam around. Para maka-exercise. Anim sila. Ayan. Ayan. Pa tayo nakapaglinis. Uy. Okay na? Ay. <laughs> Hello. Diyan ka na. Gusto mo nang lumabas? <laughs> Cute, cute eh. Okay.